So ayun mga erp, nandito tayo ngayon sa San Mateo. Ah! Meron na tayo pupuntahan, ayan, dito sa sa kamag-anak ko. So pinapakita ko lang sa inyo yung daan dito, medyo patirik, kaya <laughs> pero kaya naman ang Aerox natin yan. Kaya aakyat nga tayo ng Baguio, di ba? Ayan. Shortcut to, shortcut to papuntang San Mateo tsaka Montalban. So buti hindi tayo nabutan ng ulan kasi hanggang maulan, sira get up natin yan mga <laughs> erp. Ayan, so ito nga pala gamit natin, bagong microphone natin dito. Ayan, kasi yung yung uh, microphone na ginamit ko nakaraan, parang ano lang eh, one-sided lang yung natu naririnig, kumbaga dito lang sa left. Pero pagdating dito sa right, hindi. Ito, sure ball to, uh, left and right to na maririnig. Ang problema lang dito, baka sobrang lakas ng ano niya, ng, ng crackling sounds. Kasi nga, uh, pang ano naman to eh, pang, pang lapel, lavalier mic to, hindi naman to ano eh. So nilagay natin to, to sa ano, sa, sa gilid ng, ng cheek pad natin. Kaya siguro magle-less noise na lang din. Tapos nilagyan natin siya ng ano, ng styrofoam. Ayan, para medyo kahit papano yung vibration ng boses natin. Ewan ko lang kung ano magiging kalabasan na ito mamaya. So tignan natin pagka na, nakita ko na yung video. So usapan ano nga pala, kasi ngayon September six mga erp, mga era, may sa release na ng GoPro twelve. Ayan. Kaso upon checking, wala naman siyang pinagkaiba sa, siyempre meron yung bago eh. Ang pinagkaiba lang niya is minimal. Like yung pinalaki yung battery, tsaka yung bagong, pero parehas lang sila na software. Pinalaki yung sensor, tapos naging ano na siya, uh, six point zero hyper smooth na ay, stabilization niya, six point zero na. So kung, kung sa akin na, kung ikaw, meron kang GoPro eleven, eh parang dati, di ba? Kung may, kunyari meron kang GoPro ten, tapos lumabas yung GoPro eleven, di ba? Lagi tanong nila kung bibili ka ba.
Siyempre, sa GoPro eleven, meron siya nine, nine by six. Tapos hyper smooth, tsaka hyper, ano, ah, hyper wide, <laughs> hyper wide ba yun? Ngayon, dito sa GoPro twelve, same lang din sila. Ang dinagdag lang is yung battery tsaka yung H D R. Meron na siyang, uh, meron na siyang, pwede mo siyang on ng H D R. So high definition yon. Lalo na kunyari, para sa akin, sa pag nagmo-motovlog ka, di ba? Sobrang linaw na talaga ng GoPro, di ba? Quality yan eh, GoPro eh. Ngayon, kung meron pa H D R, mas malinaw, di ba? Pero kung ikaw, kunyari, mag- mag-start ka pala mag-motovlog, tas wala ka pa masyadong budget, siguro sabihin natin budget mo, go, sampung libo, mga eleven thousand, siguro okay na yung GoPro seven, ayan. Mag, mag-upgrade ka lang, GoPro seven, GoPro nine, mga ganun, GoPro eight. Mag-upgrade ka lang talaga pag talaga yung upgrade ni, ni GoPro, yung talagang ano, tawag dito, meron talagang pagkakaiba dun sa sa lumang version. Katulad niya, di ba, si D J I Osmo Action four. Ang laki ng pinagbago, meron silang magnetic strap. Tapos malaki talagang improvement ng ano, malaki talaga improvement nung ginawa nilang ano, uh, tawag dito, ginawa nilang features dun sa Go Osmo Action three, kasi yung Osmo Action three walang autofocus eh. Tapos eh medyo ano pa rin talaga yung quality ng video. Ngayon, okay na kasi mayroon na siyang ten bit, super lapad. Tapos talaga ang ganda na rin, nakikipagsabayan na rin talaga yung stabilization ni Osmo D J I. Bukod doon, meron pa siyang kasamang included sa package na charger. Charger, tapos kahit wala kang, uh, kahit wala kang tawag dito, media mod, bumili ka lang nung yung Type C to T R S, makakagamit ka na ng ano. Pero syempre, quality pa rin wise, GoPro, tsaka sa boses. Kaya ngayon, kung ako papipiliin, siguro hindi muna ako bibili ng GoPro twelve. Ayan, yung talagang uh, meron talagang pantiinan na ilalabas si si GoPro ng unit na talaga makaka-boom, na talagang sabihin, the king is back. Ayan. Kasi ngayon parang gagastos ka lang eh. Ayan, titignan muna natin, di ba? Baka naghahang pa. <laughs> Di ba? Baka naghahang. Pero sa GoPro ten ko, hindi ko naman naranasan yon pag naghahang. Kasi siguro, ginagamit ko lang ano, ah, ginagamit ko lang solution is yung ten eighty p sixty F P S super wide. So siguro kaya hindi siya masyadong umiinit sa akin tsaka naghahang. Ayun, nabenta ko rin. <laughs> Kasi kailangan natin ng pera. Ayan. So bibili na lang tayo. Baka siguro mga erp. Ito, shoutout nga pala kay Ricky Junshop Fernandez. Ayan, the Modifier King scooter, taga Tondo. Nagpahiram sa atin ng GoPro six. Gamit lang natin mga erp, GoPro six lang. Tapos may naka mic adapter lang tayo. Ayan. So pag nakaipon-ipon, so soli natin to kay June. Tapos bibili na lang muna ako ng GoPro seven. Kasi di naman ako maarte.
<laughs> Wala talaga tayong budget. Yun yun yung totoo. Pero kung praktikalan lang kasi, kaya naman. Kumbaga, meron naman twelve thousand tapos di ba pwede ka na maghulog-hulugan. Pwede naman, kaya naman GoPro twelve ka. So, for me, hindi reasonable kung galing ako sa ten eh, tsaka eleven. Parang hindi siya worth it upgrade. Yun lang sa akin ha, mga erp ha. So yun lang, pinag-usapan lang natin yung GoPro twelve. Tsaka tinesting ko lang din tong mic. <laughs> Upload natin to kung maganda nilabasan ng boses natin. <laughs> Tsaka para makita nyo na rin yung scene na papuntang Marikina to San Mateo to Montalban. Yun, nandun kanina yung pinasukan natin Montalban yun. Dito San Mateo na to. Ayan. Good things din, di rin tayo inabutan ng ulan. <laughs> Ayan. So syempre as usual, lagi natin kasama sa kalsada si Takumi. Ayan, Aerox version one. Ayun. So dito na lang mga erp. Ride safe, Yuma T V.